Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Lakers laban sa nagiinit na Denver Nuggets. Kakaibang depensa ang pinakita ng Lakers to start the game sa pangunguna ni Vando. Sa first quarter nga ay nalimit nila ang reigning M V P Nikola Jokic sa dalawa lamang na field goal. Umabot nga sa sixteen points ang kanilang biggest lead. Sa pangunguna yan ng sixteen first quarter points si Luka Doncic. Sa second quarter naman ay patuloy pa rin nga ang magandang transition defense ng Lakers. Wala nga madaling puntos para kay Jokic bagkus pinapahirapan nila ito na makatanggap ng bola. Subalit dahil isa nga itong all-time great, hindi mo naman siya mapipigilan ng tuluyan, subalit pwede mo nga itong makontain. Mainit pa rin nga si Luka at bumabalik na nakasanayan natin na laro ng Slovenian star.
Racing up the floor, alley-oop to James.
Baon ng Lakers ang nine-point lead by halftime. nineteen points, five rebounds, and five assists na si Luka Doncic. fifteen points si LeBron James, ten points si A R fifteen at nine points si Hachimura. Sa Nuggets naman ay fourteen points na si Gordon, eleven points, ten rebounds, five assists si Jokic at twelve points si Murray. Sa third quarter naman ay mainit nga si Jamal Murray at Westbrook, subalit magkakasunod na three points naman ang ginagawa ni Austin Reaves at Hachimura, kaya naman hindi makahabol ang Nuggets at baon pa din nga ng Lakers ang nine point lead sa last quarter. Sa fourth quarter ay umabot na nga sa twenty puntos ang tambak ng Lakers hanggang sa tuluyan na nilang pinutol ang siyam na magkakasunod na panalo ng Denver Nuggets at nakuha ang big win sa game na ito. thirty-two points, ten rebounds, seven assists and four steals si Luka Doncic. twenty-five points, ten rebounds and five assists si LeBron. twenty-three points, seven assists si Austin Reaves at twenty-one points naman si Rui Hachimura. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Zion Williamson. Kahapon ay nagtala siya ng twenty-nine points and seven rebounds on eleven of fifteen shooting sa field sa loob lamang ng twenty-seven minutes of playing time. Ganyan nga siya ka-efficient sa konting playing time mga kaibigan at madalas niya nga itong gawin. Ganun pa man, hindi niya nga ginusto na maglaro lamang ng konting minuto. Sadyang palagi siyang tinatamaan ng mga injury, kaya naman bawat balik niya nga ay restricted o palaging may limit lang ang kanyang minuto na pwedeng ilaro. Ganun pa man, kahit nga ganito ang sitwasyon niya, most of the time ay siya pa rin nga ang pangatlo sa pinakakonting laro ang kinailangan upang maabot ang five thousand points mark sa likod lamang ng magkakampi na LeBron James at Luka Doncic. Subalit kahit nasa likod nga siya ni Luka at LeBron ay malaki ang agwat ng nilaro na minuto ng dalawang ito kay Zion. Kaya naman kahit na hindi pa tapos ang career ni Zion, malaking what if nga ito mga kaibigan. Halos dalawang daan pa lang nga ang nilalaro niya sa six years. What if hindi nga siya injury prone? Most likely ay nasa usapan nga siya ng best in the world ngayon or all N B A team level. Ganun pa man, medyo napadami nga ang kain niya na naging dahilan ng mga injury niya sa kanyang lower body. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Pinutol naman ng Phoenix Suns ang kanilang apat na magkakasunod na talo na makuha nila ang panalo kontra sa Chicago Bulls sa score na one twenty-one to one seventeen, nine points, eight assists si Devin Booker, twenty-seven points, eleven rebounds and five assists si Kevin Durant, twenty-five points, six rebounds and four assists din si Bradley Beal, at fifteen points, nine rebounds naman si Nick Richards. This is one of the few games simula nang mabuo ang kanilang trio kung saan lahat nagtala ng twenty-five points o higit pa si Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal.